Ay, bato pala. Kahoy. Ayan, hintayin ko kayo dito ah. Ayan, nag-bonfire na ako dito.
Sino yung
Grabe, sinunog ko yung pera oh. Ano, oh, sinusunog ang pera.
Yaman. Ganun pag mayaman eh.
Kaya nga, nagsusunog ng pera eh.
<laughs>
Ano? Parang si Jutim. Yan si Jutim, mayaman yan. Daming pera yan.
So, saan yung pasukan? <laughs>
Basta yung green na ano. Dalawa yung green na flag eh. Yung wag yung sa atin, yung malapit sa atin. Doon tayo sa malapit sa plane clash. Crash.
Ano ulit? Plane class?
Eh, hindi.
Plane clash.
Hindi, I mean yung pasukan ng ano,
Plane clash.
Pasok ka ng alin? Butas?
ng base.
Ano to? Nakakuha ka ice cream to?
Puro trap eh.
Matigas pa nga raw eh. Alam mo, ginagawa ni Tito, binabayo na nga.
Grabe siya sa binaba.
Nakakuha pa naman na kami dun, Mark, ng ano, panggawa ng bomba. Yung mga circuit board. Takte yan.
Ah, teka lang, saan ba yung pasukan ng bahay? Kuha muna ako ng
Grabe sa pasukan ng bahay. Ay, yung pasukan ng...
pagkain.
Pasukan. Alam ko na, gagawa din ako ng small shelter dito. Yung...
O, gawa ka na para makapag-save tayo dyan.
Oh, temporary lang.
Bad trip yung ano, yung DC.
Nakikita niyo ba yung bahay sa malayo? I mean, umiilaw.
Nasa labas pa ng bahay yung mga pagkain natin?
Oo, nakikita naman.
Hindi. Nasa loob na?
Grabe, sobrang dilim. Di ko makita yung paligid.
Sobrang dilim, <laughs> hindi ko din makita.
Ako rin eh. Tulog kaya muna.
Lolo, ka ni Lolo. Kaya Rapi, pinto!
Ay, sorry.
<laughs>
Tulog muna, sige.
Baka lumabas yung aircon.
Tulog muna. Pwede naman.
Saan
Ayaw niya.
Tulog muna.
pagkain?
Ay, may kutsara eh.
Walang pagkain?
Tutulog na?
O tara, tulog muna para ano, para full energy.
Nagtatago na tuloy si Claude.
Pwede ako matulog dito sa, na malayo, no?
Pwede naman.
Oh, basta sabay-sabay lang.
Basta sabay-sabay lang. Okay. Ito na matutulog.
Yes.
Ay, wait lang. Putek, kulang pa yung bahay.
Walang pagkain sa base?
Matutulog?
Ayun.
Isa pa lang yung kama nandito.
Okay lang yan. Importante naman. Sabay-sabay.
Ano, Gina? Tulog na?
Kuya Rapi at saka ikaw na lang.
Tulog na.
Ako pas, ato? Sinabihan ng mapera. Siyempre, ikaw pa. Mapera ka, sir, di ba? Daming pera eh.
Bobby! Tulog!
Ay, teka lang. Ayun na, ayun na, ayun na.
Kuya Rapi na lang.
Dito na ako.
Mas duty maraming pera yan, sus. Basta mga karerista, maraming pera yan.
Karerista.
Oo, karerista.
<laughs>
Kumakarera. Basta may auto, maraming pera yan.
Kanina, di ba hindi tayo nakatulog?
Ba't ako naman may auto ako pero ano, yung sapatos.
Bakit?
Ha? Sapatos?
Ba't ako may auto pero hindi ako mapera?
Oy, grabe si sir.
Yung auto na sapatos, alam mo yun?
Anong masapatos?
Hindi.
Yung auto, auto na yung brand. <chuckles>
Ay, grabe siya.
<laughs> Yung gate ha, yung pinto. Sarado nyo.
Walang pagkain, Ate
Hindi, okay lang yan.
Sampalin ko kayo.
Jemo ko.
Putik nagutom kaagad.
Okay lang yan.
Asan yung pagkain natin?
Diyan, sa may bonfire banda.
Oh, nagdala na ako ng snack bar.
Ayun o, sa may bonfire kuya. Sa may elevator banda.
Uy, may manok oh.
Tara, bilisan nyo. Baka mamaya umabot na naman ng isang buong araw.
Eto? Walang laman?
Wala naman?
Wala.
Teka lang, kakain muna ako.
Wait lang. Bigyan na lang kita ng snack bar.
Ninakaw ni Bobby lahat eh.
Bobby talaga eh.
Mag-snack bar ka na lang, kuya. Saan ka?
Snack bar na lang, sige.
Ah.
Pampuno lang ng energy. Kasi may makakakuha naman kami dun eh. Pampuno lang ng stomach.
Kuha na lang ako rabbit dito.
Snack bar. Snack bar, snack bar.
Para sa yung trophy.
Ah.
Pwede ba lutuin yun?
Snack bar.
Hindi. Display lang.
Tang ina, may katutubo na, hayop.
Sige, wait lang.
<laughs>
Kuya Rap, saan tayo?
Bilisan nyo, may mga katutubo nandito na, inaabangan ako.
Saan tayo pupunta?
Kuha ka na ng pagkain.
Ay, pumasok si Bobby. Ito pa, snack bar.
Ito, pagong.
Doon tayo sa ano, malayo yung pupuntahan natin eh.
Turtle meat.
Na?
Ito, turtle meat. Pwede na to.
Ah, okey na 'to. Tara na.
Anong pagong to? Hindi ko mahiwa. Labas ka dyan, boy. Ah.
Nakalimutan ko maggawa ng armor, tanga ko.
Oh, shit.
Balik nga muna ako dyan. Sige, balik muna ako dyan. Kailangan ko gumawa ng armor. Lambo to eh.
Ay, ba't may ulo dito?
May kalaban sa labas.
Sa labas ng bahay?
Ito, nandito. Hindi siya makadaan sa trap eh.
Nandiyan pa kayo, di ba? Sige. Balik na lang ako dyan.
Nangyari sa maraming paso, naayos na?
Ikaw may auto tapos yummy pa. Grabe si sir. Di nga eh, wala nga eh.
Ba't nawala yung parang gazebong ginagawa kahapon?
Ano daw?
Alin?
Yung parang gazebo, yung nilagyan ko pa ng bench.
Wala, nasabog.
Wala na.
Ha?
Sinira na namin.
Ano sinira? Ikaw nagsira?
Oh. Di ba kayo?
Meta talaga yan, DC na yan.
Sumabog nga, di ba?
Eh, sumabog.
Ano sumabog?
Para sumabog.
Di ba inatake tayo kanina? Ay, nung ano?
Kanina, oh, nilusob kami. Purge.
Oh, nangyari kay Kuya Rapi?
DC na naman.
Nakikita ko lang tumatakbo sa lake, biglang nawala.
Na-DC ka na naman?
Oo.
Nakapag-save ka?
Oo, nakapag-save naman.
Ba't ganun? Ba't nadi-DC ka?
Hindi ko nga alam eh.
Kaya sa internet conflict natin.
<laughs> Kasi may exclusivity.
Baka nag-aaway na naman yung ano.
Oo. Oh, ayan si ano, ay Converge ka nga pala, Mark, no?
Internet.
PLDT.
Ah, PLDT ka rin?
Oo.
Nandito rin ako eh.
O ba't ganun? Hindi naman nagloloko. Labo naman, no? Daming hanash.
Bakit yung kay Kuya Rafi na ano?
Ah, kaya pala. Putek. Kaya pala ang bagal ko maglakad. Nakayuko pala. Balik ako dyan, putek. Kalimutan akong bumuo ng armor. Kaya nga ako kumuha ng ano eh.
Ano ba kailangan sa armor? Ano? Bones?
Ako nga walang pambuong armor eh.
Bones.
Wala akong cloth eh.
Yun lang.
Ano daw?
Cloth. Walang damit.
Bone armor. Lord.
Ano, saan tayo? Saan tayo?
Teka, wait lang. Feeling ko di na tayo aabot. Magagabi na eh.
Galing, na-memorize mo yung oras.
Oo.
Abot pa rin.
Ah, sarap! Woo!
Layo ba? Malayo ba?
Oo, doon sa plane crash. May tumatakbong mangyan, no?
Ano.
Ah, ito kailangan natin flare.
Ganda siguro na ito kung may zipline.
Gagawa nga eh. Kaso bukas pa.
<laughs> Bakit bukas ba?
Eh, para ano, the best. <laughs> The best time to ano, to make a zip line.
Paano ba lumabas-pasok dito sa base? Hindi ko makita yung gate.
Grabe siya sa labas-pasok. Dito, halika, turo ko sa'yo.
Ayun.
Yan.
Oh.
Oh, wag ka dadaan basta-basta dyan. Ito yung daanan. Ayan. Mga trap yan eh. Dito basta yung puting ano, pebbles o bato. Yun ang ikot natin.
Ang daming trap.
Eh, syempre. Tapos natatakot pa si Jemima niyan.
<laughs>
Sarado niya pinto.
Ganun talaga.
Okay, gagawa na ako ng ano ko, armor.
Alam mo, na ano ko nga yung ibang trap ko. Hindi ko nga kasi makita yung daan kanina sa dilim. Pero madali lang naman ayusin yun.
Ilan yan? Tatlong cloth, 6 na bato, no?
Oo.
Oo. Tatlong cloth, anim.
Isa lang ba pwedeng gawin yun? Kumuha ako isa pa ulit hindi walang nangyari, eh.
Tatlong cloth, anim na buto.
Yan, okey na nakagawa na rin ako sa akin.
Explore na ba? Boom! May namatay. Grabe, dalawang trap natin. May tusok na katawan. May natuhog na, sir.
Grabe naman yung mga ano natin.
Hindi ba nabubulok 'tong mga ano, pagka iniwan natin na
Alin?
yung mga pagkain?
Pagka dinadry
'Pag nasa inventory.
ha? Pag nasa inventory, hindi naman. Dapat nga hindi siya nabubulok eh.
Nabubulok sa inventory kasi. Problema.
Kapag ka hindi siya na ano, pagka hindi naluto, na dry pala.
'Pag hindi dry?
Saan si Odan? Ayaw na. <laughs> Nag-e-event. Ano? May mga kahoy kayo. Baba niyo yung ibang truck, oh. May mga truck na naka-active.
Okay. Game.
Teka lang, kukunin ko lang 'tong pagkain ko dito.
O yung zipline, paano kung gagawin pala to?
Taas.
Uy, naghagis kayo ng pagkain dyan?
Mm.
Oh, kain na, kain. Okay. The dry age. Eh, putik, grabe naman yung pagkain na nilapag mo, laki. Uy! Shin, kamusta sir? <laughs> Kamusta? Pasok, pasok. Pasok, pasok.
Ba't hindi ko magamit talaga to?
Ah, oo nga pala. Yeah.
Yung persona.
Natapos na ba? Ay, hindi pa.
Pero okay lang.
Ah, sabihin ko muna.
Oo.
Kasi, ito mga subukan eh.
Meron pa din naman ako isang kopya.
Ah, meron ka ba kopya? Po ba?
Hiniram ko dun sa kaibigan ko.
Paano to?
<laughs> Hiniram ko dun sa kaibigan.
Sino? Ay, nandyan pala si Kuya Shin.
Royal. Oo. Oh. Sige, sige,
Hi!
Ay, nandito pala kayo.
sige.
Nandito ako sa kwarto, naglalaro kami.
Nag-ano kami, co-op. <laughs> Kamusta? Ano na?
Okay naman.
Busy? Kagawad na?
Hindi na.
Hindi na nalo? Ano ba yan? Kala ko naman, Kagawad Shin ang tawag natin eh. Si Shin Kagawad na.
Nangaway ka, alam mo yon.
Ano inaaway? Sinusuportahan nga natin eh. Eh kaso, malayo, ibang barangay si sir eh.
Sa kwarto na pala kayo.
Kaya nga eh. Hindi, maliit lang, ganun pa din.
Ano, Len?
Kwarto Magkakwarto na sila dyan.
Oh.
Pagka naglalaro lang, ganon.
Yan, dyan sila. Lodi, makulit na eh.
Ano sir? Explore na ba tayo, sir?
Tara na, explore na. Ano na?
Let's go.
Ready na ako.
Let's go.
May snack bar na ako dito.
Eto, pwede na ako gumawa ng zipline dito, Bobby.
Sige, gawa ka lang. Yung tree house, doon natin simulan yung ano ng zipline mo.
Ito, zipline dito sa pinakatuktok. Tingnan mo.
Saan ba?
Sa taas ng bahay.
O tapos, oh, nakita ko.
Saan mo gusto? Hanggang doon sa baba?
Dito, wait lang. Dito dapat, hanggang dito sa kabilang to.
Sa kabilang dulo?
Oh, yan, dito. Hanggang doon sa, di ba yung tubig? Dapat doon, hanggang doon. Kaya ba?
Tara na.
Wait lang. Hintayin niyo ako. Huwag niyo akong iwan.
Ay, hintay pa. Mag-explore nga kami. <laughs> Ano naman yan, Sir Grabe si Andrew. Lalaro po kami ng Napoles.
<laughs>
Yan, gusto mo ng Napoles? Napardo na yon. <laughs> Layo kay Napoles, napardo na.
Hintayin niyo ako.
Ano yung pink na flag?
Zipline ka!
Hintayin niyo nga ako.
Para mabilis mag-explore dito. Maganda may zipline.
Ano?
Hintayin mo nga ako. Hindi ko kasi alam kung saan mo ilalagay.
Ano, Sheila, anong plano mo sa December?
Bobby!
Wala na.
Oh, ano ba yun?
<laughs> Bahala na.
Hintayin mo ako.
Te, nandito ako.
Dito lang kami, <laughs> chica.
Gagawa nga ako ng zipline mo, di ba? Pangit to.
Oh, ito na nga. Inintay nga kita rito. Huwag na problema mo. Ito.
Ay.
Oh, kahit
Ano yung pink na flag?
Zipline.
hanggang dito. Ayun o, dito. Ayun o, tanaw dito yung ano eh, dulo. Ayun o.
Ayan, hintayin niyo ako diyan. Testingin ko 'yan. <chuckles>
Dito?
Oh, dito. Ayun o. Oh.
Ah, ito. Ganyan.
Oh, bahala ka na kung paano mo papormahan. Basta may zipline para mabilis yung travel. Oh, tara na, let's go.
Wait lang, try niyo muna. Baka mamaya.
Putik yan, itatry pa namin.
Ayun niya, oh, si
Ako ta-try ko malayo.
Ayan, kuya.
Rapi, oh.
Puta, yun lang.
Rapi.
Yun na yun?
Oo.
Yun na yun?
Ayan na, ayan nandito na, naka-zipline na ako, nandito na ako sa ere, ayan oh.
Tayo ng zipline yan, ang bilis.
Naka-builder cheat ba yan?
Okay, sige.
Oh, ayun oh, ayun na si Rapi, oh.
Tingnan mo.
Oh, oh.
Ayan, gumana.
Grabe naman yan! Sarap nun, ah.
Oh, 'di ba?
Parang susubukan next time. <laughs> Ang bilis sa travel, oh. <laughs>
Kasi yung papunta sa bahay, wala.
Eh, ganun talaga.
Wala.
Ano gagawin?
Kailangan gumawa ng mas mataas dyan,
'Di kailangan
Dito, dito.
papabalik.
dito yung ano, dito sa pinakatuktok dito.
Dito.
Gawa tayo ng ano dyan, ng pabalik. Asan ako maglalagay?
Dito, halika, halika. Sumunod ka sa akin.
Dito sa pinakataas dito.
Dito yung mataas eh. Bili ka na rin ng Steam Deck, Shin, para makalaruan namin.
Oo nga eh. <laughs>
Oh.
Sunod.
Di ba?
<laughs> May Steam Deck ka na?
Wala. Eh, alam mo naman, di ba? May PC tayo, mag-Steam Deck pa ako.
Wala pa tayong pera. Saan, Bobby?
Dito, halika. Habang hinihintay natin si Jemima.
Ngayon po.
Sige to, kuha na kayo to.
Ay, ba't ayaw?
Subukan ko to kasi yung
Tapusin nyo nga.
Sabi gumawa ka na ba ng save point dun?
tactical. Diba? So sabi ko,
Oo nga, sa Switch.
Anong save point?
sabi eh.
Aray!
Eh, meron na ako sa Switch pa ako.
Dun sa ano, sa
Oo. <laughs>
Diba? Eh, kung sa Switch ko unang binili to siguro.
Ay ko, ano yun?
Nawala na yung mga bala mo rin.
Eh, wala, oh. Eh, yung ano eh. Ito, ito nga, oh, si Rana ulit, oh.
Ah, yung lagayan. Ah.
Tutungtungan niya kasi yan.
<laughs>
Saan tayo?
Yan si Claude eh.
Okay lang yan.
Claude!
Huwag niyo sirain.
Aray! Aray, Claude!
Matindi si Claude
Aray!
Oh, 'yan 'di
talaga.
Huwag niyo sirain yung bala.
ba sakto lang 'yan.
Kaya nga eh.
<laughs>
Yung hagdanan, hindi ko alam kung paano ko ilalagay.
Oo.
Tungtungan niya.
Dito, oh.
Palit na.
Dito abot 'yan, oh.
Oo nga, laki na eh.
Grabe dito.
Oh, lagyan mo ng hagdanan.
Lodi, pamasko ka na sa ninong mo eh.
Oh, kasya yan dito, oh.
Laki na eh. Oo, December.
Hindi mo na makikita yan.
<laughs> Dito ka naman.
Early na, early. Sabi mo sa inyo, early na.
Siratuktok to si Bobby.
<laughs>
Saan tayo?
Namasko bigla eh.
Oo.
Early pumasko. Oh, natapon.
Hindi makikita.
Ngayon eh.
Lagay natin 'tong mga puno rito.
Oh, medyo bumigat.
Mga COVID na naman ba?
Wala naman. Bumigat lang yung ano, workload.
Ano nga ba yung virus na ano nga ba yung Nipah?
Di ba? May China ulit.
Ay, tignan mo nga kuya.
Parang wala na ba yun? Ano na ba?
Oo.
Oh, 'yan sakto na.
China.
China na naman?
O, yan na.
Oh, 'yan oh, taas oh, kitang-kita na yung bahay dito.
Wala na yun, no?
May virus na yan.
Kitang-kita ba?
Ay, meron na tayong ano eh.
Mm.
Bakuna eh.
Gawa ko ng zipline dito.
<laughs> Invento sila ng bago.
Yan dito, okey na yan, kita na yan.
Paano ba?
Virus pa rin eh.
Oo, parang ganun pa rin.
Oo, eh, parang COVID pa rin eh, di ba?
Gusto mo taasan mo pa.
Parang sa mga bata yata yun.
Ah, bata pa rin.
Okay na siguro to. Pababa.
Parang mga bata yata. Kasi walang bakuna eh.
RT. Ano RT? Okay.
Pero sana hindi na.
Try mo kuya kapag ka pinunta ko doon sa kabila.
Claude, teka, bigyan ko nga si Jemima.
Saan si Bobby?
Oh, ice cream mo.
Sige, wait lang.
Ano na? Lodi. Inom mo na dyan, oh, mamasko na, dali.
Saan ko ilalagay doon?
Inom mo, easy yan.
<laughs> Busy.
Oh.
Basta sa may ano, loob ng bahay.
Wala pa sa yan.
Kung kaya.
Madadatnan yan dito. Naku.
Nasa ano ka Kuya Rafi? Zipline?
Saan?
Oo.
Jowa mo, ano din? Ano sa
Busy rin. Busy rin yan eh.
Ay, kala ko may
easy rin?
<laughs>
buhaya, hayop.
Busy. Kayo sa
Ano nga mag-stock?
Grabe naman yung tawad mo sa buhaya.
Ano,
parang katulad dati. Pwede, pagka sana free.
Paano gumawa ng kama?
kaya nga eh.
<laughs>
Custom. Furniture.
Ikaw taga-testing, Kuya Rapi.
Hmm.
Para.
Oh,
Para 'pag namatay ako lang.
<laughs>
Sakit naman.
Grabe siya.
<laughs>
Oo, nagdala niya rin.
nanood kay sine. <laughs> Nakakumain ba?
Hindi, ano, kumain lang. Oo, kumain kami sa Mapua.
Ano yung gawa ng kama?
Kumain.
Parang hindi siya kaya.
Kumain sa ano.
Oo, kailangan taasan mo pa ng konti.
O baka hindi kaya malayo, sobra.
Ah, sa QC. Ay, oh, yung cafe.
Taasan mo pa dito.
Tataasan pa dyan?
Oo,
Mm.
Pero paano pag sa baba?
Oh, wala ka nga pala ng SDS.
Kasi parang sasayad eh. So parang ano eh, mababa masyado to.
Okay.
Mahal din ang ticket eh.
So, kailangan bumalik din ako dyan.
Hindi katulad yung bahay natin. Kinakita mo yung bahay natin nun, di ba? So, ano, mataas.
Oo.
Tapos ano pa, nasa taas pa tayo ng cliff.
Ata yun, yung independent game dev.
Ano na?
Ang layo pa naman.
Taasan mo pa to.
King ano rin, cover din.
Kailangan taasan ko pa.
Ano, October eh. Pero this year yun eh. Nangyari din. Kaya,
Kala ko buhayin.
Putulin natin tong puno na to.
developer.
Puputulin ko tong puno sa baba.
Ano siya?
Yung nakaharang, kuya.
Ah.
Saka ano, doon,
Putulin ko tong puno na to.
Tanggalin niyo.
talagang mga industry
Oh, nawala si Kuya Mark. Ay, nandun pala.
Hmm?
style.
Pero maganda.
Kala ko nawala.
Kasi mga developers talaga eh.
Saan niya aakyatan dito?
Oo, SDS kasi ano, ang laro-laro lang eh.
Wala, laro-laro lang.
Ayun, salamat, salamat.
Kulang pa yung taas?
Oo. Kain ka muna, to.
Oo.
Ngayon ka lang muna eh.
<laughs>
Kala namin, kagawad ka na talaga eh.
Paano ko dadagdagan yan?
Wala na, kagawad na.
<laughs>
RL pa. Ay na eh.
Yan na ba yung pinakamataas?
Hindi, pwede pa siya taasan pero hindi ko alam kung paano.
Binigyan nga ako ng Switch Lite, may Switch Lite ako sa bahay.
Ah, may Switch Lite ka na?
Kasi nasa cliff siya eh.
Oo.
Uy!
Asan si Bobby napunta?
Lite.
Usog mo pa. Usog mo pa atras.
Sige lang.
<laughs>
Angatan ko lang dito.
Binigyan ko lang ng ano, binigyan ko lang ng controller.
Ay, hindi ba controller yun?
Ha?
Pwede.
Paano gumawa ng kama?
Yung controller na ano, yung para hindi masira yung ano,
Sa may ano, furniture, yung parang may deer na icon.
Ah, okay. Ay, sa Joy-Con niya, no?
yung sa Joy-Con, oo.
Furniture.
Wala, wala na.
Oh?
Ah, small bed.
Oh?
Paano mo nilalaro? Paano siya naka-dock?
Na Bluetooth din.
Hindi, syempre, paano mo lalaruin siya?
Naka may stand siya eh. Ay, ano, bumili ako ng ano, parang protective case sa likod na may stand na rin.
Ah, stand. Okay. Kasi ang pangit nun,
Oo.
walang dock yun.
Walang lock. Eh, okay lang, pwede sa
So, paano mo lalaruin yun ng wala rin kickstand yun?
Hmm.
Ah, paano dock yun?
Yun eh.
Meron palang dock yun.
Meron.
Yung ganito kataas, Kuya Rapi.
Okay natin.
<laughs> Mamahal, mamahal, mamahal lang ng games.
Ayan na. Ito ano.
<laughs>
Oh.
Okay na yung ganyan.
Nintendo eh.
Digital na.
Yan, pwede na yan.
Mag-ano ka na lang.
Pero gagawa ko ng hagdan.
Ano to? Nandiyan ba si Migs? Migs!
30.
Ano yan? Turkey ba yan?
30.
O, turuan mo si Shin. Si Shin may ano na, may switch. Turuan mo ng mga jutsu mo sa Turkey. <laughs> Parang kailangan daw ibig si ate. Bagal niya. Oo nga eh. Bagal.
Ayun na eh, inabot
Sorry ah.
<laughs>
na tayo ng gabi dahil kay
Ang layo kasi nung
Si Poging-Poging
ano.
pinapagawa ni Bobby eh.
Shin ba yan? Yes. No? Sinauli na niya yung persona para malaro ko.
<laughs>
<laughs>
Inabot na naman tayo ng gabi. <laughs>
Kaya nga eh. Ano na? Uwi na naman tayo. At least may zipline na.
Eh.
Buuin nyo na tong kama dito. Oh. Dito na tayo matulog.
Tapos na yung Alan Wake. <laughs> Hindi pa eh.
Ganda. Ano ko?
Ito, oh.
Ganda.
Backlog.
Temporary shelter, pwede.
Game of the year ko nga.
Uy, pareso.
Namatay si Kuya ano.
Ay, si Spider-Man.
Lumundag eh.
Binili mo tapos di mo na ano, no? Ayan, no? Spider-Man 2, oh.
Pareso, Kuya Rapi.
Pero may yan na.
Kay JR yan, eh. Pinahiram sa amin ni JR para malaro daw namin.
Pakibuhay mo nga 'to. Para makapag-save dito.
Eh, eto na.
Uy! Hindi, pwede ba yan?
Hindi.
Oo.
Pwede mag-save dito? Dapat ano, yung shelter na isang tirahan lang.
Oo, nakapag-save ako, eh.
Hindi ko lang makita.
Oo nga, no? Ayaw. Ay, hindi, pwede.
Dapat yung ano, temporary shelter.
Oh, sleep, sleep, sleep.
Ay, pwede, pwede, oh.
Pwede?
Pwede.
Kaso kakatulog lang natin eh.
May lumalabas.
Ah, okay lang, tulog ulit.
Hindi.
Ayaw mo nun?
Ah, sige, game.
May enough sleep tayo.
Sige, sleep, sleep, sleep.
Pwede kaya ilagay itong bed dun sa taas ng zipline?
Kahit naman,
Pwede.
grabe siya.
Tulog lang ng tulog.
Sleep na, sleep.
Kahit naman di daw soli yan, di naman matatapos.
Sleep.
Alam mo, grabe ka sa akin, no?
Sino hindi nag-sleep? Sleep, Bobby.
Ayun na.
Si Kuya.
Ako,
Sleep.
Nakatulog na ba?
ko na eh.
Sleep.
Para maganda mag-co-op kayo, overcook. <laughs> No?
Oh, minumura ako ni Bobby sa overcook. Ayoko.
Grabe siya.
Dun na lang natin lagay itong ano, 'tong kama sa taas ng zipline para dito tayo magre-respawn.
Grabe ka sa mura. Moving out. Oh, hindi, moving out.
Ano ba yan? Down na naman, no?
Paano into?
Tang inang.
Ayaw mabuo.
Ano, iwan ka na namin? Mag-explore na kami.
Wait lang, hindi ko ma...
Putik, grabe naman yung ginawa mong pampataas eh. Ano to, amusement park? Grabe oh.
<chuckles>
Eto, dito, hagdanan, wag yan.
Ah, iwan ka na namin ah.
Hindi kasi ano, hindi kasi kaya yung ano, yung mababa masyado kanina.
Let's go.
Try nyo muna. Yung zipline.
Ah, game dali ako dali.
Ano naman?
Testing, testing.
Gustong gusto yung zipline ah.
<laughs>
Game.
Sana?
Saan yung zipline?
Tatakbo muna ako. Wait lang.
Nakapag-save naman ako dun sa baba, eh.
Nag-save ka?
Oh, saan na? Tagal ah.
Wait lang ha, tatakbo pa ako papunta sa bahay eh.
Dapat nag-iwan ka na doon ng shit.
Wala bang glider?
No, <laughs> ato Zelda, glider.
Wala eh.
<laughs>
Alam ko, sir, pero pwede gumawa dito.
Oh, papatay ka na lang para respawn ka dun.
Ayop, mawawala yung ano, tali.
Alam ko pwede gumawa ng glider dito.
Mawala yung God mode niya. <laughs>
Hindi yung tali. Kasi ayan na dinadrag ko, tignan mo oh.
Ah, ganun ba yan?
No, kaya nga nagtataka ako sa iyo. Pinagmamadali mo ko. Wala ka namang ambag.
Uy, malalaglag ako! Ay, putek. Kala ko malalaglag ako eh.
Uy, may kalaban sa baba, oh.
Tulong ako ni Mark eh.
Pero sir, alam
Uy, gago nahulog
Uy,
ko may
ako.
laglag! Patay!
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
pero,
Anyari? Ba't kayo... Ala?
<laughs> Ano?
Pero alam ko nga sir, may glider dito eh. Yun,
Ang daya nung ano, ang daya nung platform.
Patay.
Ang lawak pa nung ano, nung tinatapakan ko, nalaglag.
Ay, grabe siya.
<laughs>
Nag-suicide si sir. Tinesting niya kung mabubuhay pa raw siya.
<chuckles> Tumagos.
<laughs> Tumagos.
<laughs>
yung tropa ko sir, nakagawa ng glider dito eh.
Parang ganun pa din.
Tapos niya na yung laro.
Eh baka pang endgame
Parang,
Yung sa labas.
pa yun. Ano?
Dito na lang kaya. Ito dito, pwede.
tara na, explore na tayo. Mamaya na natin testingin yung ano na yan. No? Abutin,
Try mo, kuya.
Kailangan <unintelligible>
abutin tayo pangatlong gabi, wala tayo nagagawa.
Nasaan na?
Ayan na.
Nasaan na yung ano?
Ayun o, ayun o.
Zipline, meron na?
Ayan na.
Ayun o, nasa pinakataas.
Dalawa
Try mo.
O tara, tara!
yung hagdan.
Balik tayo, balik tayo! Ba't may dalawang hagdanan pa? Parang yung isa.
Ano lang yan, tungtungan lang yung isa. Oh.
Okay.
<chuckles>
Puta, may physics pa rin pala to kahit pa paano, no?
Extension lang. <chuckles>